Halos 12 taon na nga pala tong TMX 155 na binubuo ko, kaya hindi nakapagtaka na ganito nakagrabe yung dumi nito. Kaya dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko para luminis ulito. Day 3 na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project Senyor, yung nabili kong pang budget meal Honda TMX 155. Bale, ang plano ko nga palang gawin ngayong araw, matanggal ko yung dumi ng makina, pati yung batalya, matanggal ko yung pintura dahil ire-repaint ko. Ang una ko nga palang ginawa, dahil bubuhusan ko ng tubig yan, kumuha nga pala ako ng plastic. Binalutan ko nga pala yung salpakan ng carb kasi pasukin ng tubig, hindi na mag-start lalo kapag nabuo na. Tatanggalin ko na nga rin pala yung magneto, grabe na rin kasi yung kalawang nito, plano ko rin kasi itong i-repaint. Kaya kinuha ko na nga pala yung puller ko, isinalpa ko na dito sa thread ng magneto. Kinapa ko nga muna pala yan gamit yung kamay ko para lang makasigurado tayo na hindi masisira yung thread. Saka ako ginamitan ng impact nung alam kong okay na lahat. Tatanggalin ko na rin sana yung stator nito, kaya lang ang problema may pa-surprise pala, bilog kasi yung dalawang tornilyuhan.
So yung stator nga pala nito, nilagyan natin ng plastic tapos nilagyan ko ng goma dito sa gilid. Kasi yung dalawang tornilyuhan niya rito parehas bilog na, so hindi ko mahugot. So para hindi lang siya mabasa, ayan, binalutan natin ng plastic. So huwag na natin patagalin, tara, hugasan na natin.
Hindi ko sigurado kung ano yung magiging epekto, lalo kapag nabasa to ng tubig na may sabon. Pero para walang problema, binalutan ko na lang ng plastic, at least sigurado tayo. Bale, yung una ko nga palang ginawa rito, pagtapos kong banlawan ng tubig, sinabon ko na nga pala na may halong chemical. Habang sinasabon ko nga pala to, kinuha ko na rin yung steel brush ko, kinukuskus ko. May mga part kasi talaga na tumigas na, siguro medyo matagal na tong nakadikit dito. Ganyan kasi talaga madalas yung nangyayari, lalo kapag walang maintenance yung kadena, yung naghalong putik tsaka langis, mahirap na talagang tanggalin.
Inabot na tayo ng ulan, sasabay natin ulan, tutuloy natin paglilinis natin. Alright.
At sa kasamaang palad, inabot na nga pala ako ng ulan. Madalas kasi talaga nangyayari yan, lalo pa hapon na. Pero dahil may bubong naman dito sa ginagawa natin, okay lang yan. Ang problema ko lang, siguradong hindi tayo makakatapos sa pagpipintura ng batalya mamaya. Ginamitan ko na nga pala ng gasolina, yung mga parteng napakahirap tanggalan ng putik. Tapos nung naalis na lahat ng putik, saka ako nga pala to ginamitan ng tap. Sa mga legend na matagal na nanonood dito, alam nyo na kung paano yung ginagawa ko dyan. Parang Mang Tomas kasi ang tap, all around sarsa. Ginawa kasi talaga yung panglinis ng CR, lalo sa mga inidoro, pero mabisa rin panglinis ng makina. Ang disadvantage lang talaga niyan, minsan yung mga tornilyo ng crankcase kinakalawang. Pero manipis na kalawang lang naman, kaya hindi ganun ka big deal, napakadali lang din tanggalin. Sa mga bagong tambay lang dito sa page ko, ituturo ko na rin sa inyo kung paano yung ginagawa ko para mapaputi yan. Rekta ko nga lang palang nilalagyan kung saang parte yung gusto kong paputiin, tapos kukuha ko ng brush, saka ako kukuskusin. At makalipas lang ilang minuto na pagkukuskos, mapapansin nyo na mamumuti na yung kulay blong bula kanina. Yun na nga pala yung Indikasyon na pwede mo nang banlawan ng tubig yan. At kung hindi ka pa satisfied sa kinalabasan ng ginawa mo, pwede mong ulitin yung ginawa kanina. Kaya after ko nga pala malinis yung makina, itong batalya naman yung isusunod natin. Kaya pinwesto ko na agad yan dito sa harap. Una ko nga pala rito gagawin, babanlawan ko muna ng tubig. Pero halos parang waterproof tong batalya, hindi kasi tinatalaban ng tubig, parang dumudulas lang. Kaya naman pala may mga part pala to na malangis. Kaya para tablan mamaya ng sabon, sinabayan ko na nga pala tong kulkulin ng steel brush. At muntik-muntikan pa tayo magkabukol, buti na lang sa kabila tumumba, hindi sa akin. Kaya nang natanggal ko na nga pala yung mga libag nito, ito na yung time para sabunin naman. Grabe sarap sa pakiramdam linisin nito, yung tipong isang hagod mo, punong-puno ng libag yung sponge. At dahil medyo hapon na nga pala ngayon, minamadali ko na para makatapos ako ngayong araw. Binanlawan ko na rin agad ng tubig, natanggal na rin naman kasi yung mga putik-putik tsaka mga libag. Ito talaga yung pinakaparteng nakakapagod, lalo kapag nagbubuo ng project bike. At after nga pala natin malinis yung batalya, nilagyan ko na nga rin pala to ng strip salt. Hindi na rin kasi presentable yung stock na pintura nito, maraming part na bakbak na yung pintura. Kaya kailangan talaga to mapinturahan ng bago para lalong mas maging presentable tignan. Kaya kinuha ko na nga pala yung brush, ipinahid ko na yung strip salt sa parteng gusto kong tanggalan ng pintura. At ilang segundo lang yung lumipas, kusa nang umalsa yung lumang pintura, kaya hinagot ko na ng toothbrush. Inulit ko lang yung ginawa ko hanggat sa matanggal ko lahat ng pintura nito. Tapos gumamit nga rin pala ako ng liha, napakarami kasing part nitong batalya na may kalawang na. Para mas tumibay yung kapit ng ilalagay natin ditong pintura, kailangan talagang lihahin. At makalipas ang ilang oras na pagliliha, pininturahan ko na nga rin pala ng primer. Plano ko na sana matapos yung pagpipintura nito, kaya lang hindi talaga tumitigil yung pag-ulan. Kaya isang lata lang yung na-spray ko, hindi ko na madalawa kasi basa pa rin hanggang ngayon.
Mag-update muna tayo ng natapos natin ngayong araw. Ito nga, medyo hindi nakisama yung panahon kanina kaya hindi natin siya natapos. I-second coat ng primer kasi medyo basa pa to. Halos alas 5 na pero medyo naambon-ambon pa rin. Pero itong makina kanina natapos na natin to. Kung mapapansin nyo itsura nito, napakaraming <laughs> libag talaga, unlimited libag. Pero ngayon, medyo naging presentable na siya kasi nawala na yung mga natuyong langis, pedalong grasa, plus additional toppings ng lupa. Ayan, medyo naging presentable na yung kulay niya. Tapos siguro dito sa susunod na video na natin to, i-second coat ng primer, tapos pipinturahan na rin natin to ng kulay black. Kaya kita-kits sa susunod na episode. Yan lang, ride safe. Alright.